Limang bagay na dapat malaman nyo about erectile dysfunction. Una, ang erection ay ang pagtigas ng ari. Ang erectile dysfunction naman ay problema sa pagtigas ng ating ari. Maaaring hindi nagkakaroon ng erection, mahina yung erection, or kaya naman mabilis mawala ang erection ng ari. Pangalawang bagay na dapat malaman nyo ay ang mga sanhi ng erectile dysfunction. May tatlong madalas na sanhi ang erectile dysfunction. Una, yung pagbawas sa pakiramdam sa sexual stimulation. Pangalawa, yung pagkakaroon ng sakit na nakakaapekto sa ating erection. At pangatlo ay yung pagbaba ng hormone na testosterone. Pag-usapan natin yung bawat isang kategorya na to at bigyan natin ng mga examples para mas maintindihan. Pagdating sa pagbawas sa sexual stimulation, maraming pwedeng dahilan dahil dito. Isa na dito yung sobrang pag-inom ng alak at kalasingan to the point na hindi na tayo nakakaramdam ng sexual stimulation. Maaari din kapag nagtitake tayo ng mga gamot na tinatawag na antidepressants o yung mga ginagamit na gamot para sa depresyon. At syempre, nakaka-apekto rin sa sexual stimulation ang sobrang stress at pagkakaroon ng sexual anxiety. Kasama rin sa kategory nito ang pagkakaroon ng injury sa ating spine at sa ari mismo kung saan nababawasan na ang sensation ng ating ari. Kasama rin sa kategory na to ang sobrang pag-consume ng porn at pagmamasturbate to the point na nababawasan na ang sensation ng ating ari sa sexual stimulation. Pagdating naman sa mga sakit na maaaring mag-cause ng erectile dysfunction, kasama na dito yung mga lifestyle diseases tulad ng high blood pressure, high cholesterol at high blood sugar or diabetes. Mahalaga kasi na healthy dapat ang ating mga blood vessels kasi sila yung naglalabas at nagpapasok ng dugo sa ating ari. Kung meron tayong mga sakit tulad ng high blood pressure, diabetes at high cholesterol, nadadamage itong mga blood vessels natin kaya hindi sila nakaka-function na maayos. Kaya madalas kapag meron tayong mga sakit na ganito ay nag-trigger yung ating erectile dysfunction. Pag masyadong malakas, ang pressure na dumadaloy sa loob ng ating mga ugat ay nagdudulot ito ng mga maliliit na sugat o maliliit na punit. Pag masyadong mataas naman ang ating blood sugar o tayo may diabetes, ay nakakadamage yung excess na asukal sa dugo doon sa looban ng ating blood vessels o yung ating mga ugat, kaya nadadamage din ito. Pagdating naman sa cholesterol, nagsisettle o dumidikit itong ating mga cholesterol sa loobang parte ng ating ugat at nagdudulot ito ng inflammation or pamamaga. Kaya naman kapag tayo may mga sakit na ganito, ay dapat mamanage sila na maayos kung tayo ay nakakaranas ng erectile dysfunction. Pagdating naman sa mababang testosterone, natural lang talaga na bumababa ang testosterone habang tayo nagkakaedad. Kaya naman nga mas common yung erectile dysfunction sa may mga edad 40 plus pataas. Ang testosterone ang hormone na nagkokontrol sa mga katangian nating panlalaki. Kasama na dito ang ating libido or sex drive at ang ating pagkakaroon ng healthy na erection. Pangatlong bagay na dapat malaman nyo about erectile dysfunction ay ang gagawin nyo kapag kayo nakaranas nito. Pag kayo po'y nakaranas nito, maaaring magpatingin sa inyong doktor dahil sila ang makakapag-diagnose at makakapagtingin kung ano nga ba yung sanhi ng inyong erectile dysfunction at magbibigay din sila ng tamang gamot.
So by the way guys, kapag kayo magpapakonsulta sa doktor about erectile dysfunction, mas mainam na dumirekta kayo sa espesyalista sa mga sakit sa ari at sa pag-ihi. Ito yung mga tinatawag na genitourinary or sa mga urologist kasi sila yung mas nakakaalam about sa mga sakit na related dito. Maraming pwedeng gamot sa erectile dysfunction. Madalas binibigay yung mga gamot na nagtatapos sa afil. Kasama na dito yung sildenafil, tadalafil at vardenafil. Ito yung mga gamot na nagpapalakas ng daloy ng dugo patungo sa ating ari kapag mayroong sexual stimulation. Maaari din silang magbigay ng mga injections or suppositories para sa ating ari tulad ng alprostadil. Pag mababa naman ang testosterone sa ating katawan ay maaari silang magreseta ng testosterone replacement therapy, lalo na pag nagkakaedad na tayo. Maliban sa gamot, maaari din mag-recommend ang inyong doktor ng paggamit ng isang vacuum pump na may kaakibat na isang constriction device para mabawasan yung paglabas ng dugo sa ating ari. Pero guys, tandaan nyo, yung mga gamot na ginagamit sa erectile dysfunction, marami po silang side effects at mga contraindications o yung mga sitwasyon kung saan bawal silang gamitin. Kaya magtanong po kayo sa inyong pharmacist or doktor bago nyo sila simulan. Apat na info na dapat malaman nyo about erectile dysfunction ay ang mga tips na makakatulong para dito. Para po healthy yung ating mga blood vessels, kailangan po natin ma-manage yung mga lifestyle diseases kung meron tayo nito. Gawing normal yung ating blood pressure, blood sugar, at ating blood cholesterol. At syempre makakatulong dito yung tamang pag-exercise at tamang diet. Para naman natural na tumaas yung testosterone ng ating katawan, kailangan natin maging healthy. So kasama na dito yung pagtulog ng 7 to 8 hours sa loob ng isang araw, pagpupunta sa gym or pag-workout. At by the way guys, side note, no, alam ng mga kabakal natin to. Kasi madalas after tayo mag-gym, eh, mas lumalakas yung ating erection dahil yan sa increased blood flow. Maliban dyan, makakatulong din sa tamang testosterone production ang pagkakaroon ng stress management at pagkakaroon ng tamang timbang na angkop sa ating height o yung ating body mass index. Kasi maliban sa edad ay naapektuhan din ang testosterone production kapag tayo masyadong mapayat or masyadong mataba. Pwede rin kayo mag-take ng mga supplements na makakatulong sa testosterone production. Kasama na dito yung ashwagandha, tongkat ali, ginger, yung mga vitamins tulad ng vitamin D, so D for dog, kasi ang testosterone ay actually gawa sa vitamin D. So pwede rin yung mga minerals tulad ng magnesium at zinc na makakatulong sa testosterone production. Pero syempre kahit mga supplements or vitamins at minerals na sila, minsan meron pa rin interaction sa ating ibang gamot na tinitake. Kaya bago nyo sila simulan, eh magtanong muna kayo sa inyong pharmacist or doctor para siguradong ligtas sila para sa inyo. Guys, pagdating naman sa mababang sexual stimulation, depende po ito sa anong cause kung bakit bumababa ang sexual stimulation. Pag meron po ng overconsumption ng porn at masturbation, syempre bawasan po natin sila or ibahin po natin yung ating habits pagdating dito. Panlimang bagay na dapat malaman nyo about erectile dysfunction ay yung info about sa mga food supplements na mabibili sa botika. So kasama na dyan ang Robust, yung ating Bravo at iba pa. Sa opinion ko po, wala namang masama kapag sila i-try, Considering na sila ay food supplements lang at safe naman sila kahit walang reseta. Pero gusto ko pong malaman ninyo na in this past few years, yung Philippine FDA at yung Australian Health Authorities ay nagsagawa ng mga tests sa mga food products na ito. Nalaman nila na naglalaman pala ng tadalafil ang iba sa mga batches ng mga products na ito. Ang tadalafil ay isa talagang gamot na ginagamit para sa erectile dysfunction. So dahil gamot siya, meron siya ng mga side effects at mga contraindication. Kaya bilang pag-iingat, hindi ko po recommended na sumobra kayo sa dose na nakalagay sa mga packets o sa mga packaging ng mga food supplements na ito. At pag kayo po ay nakaramdam ng mga side effects, ay maaaring i-report sa inyong doktor at sa FDA para po sila ay mabigyan ng atensyon. Okay guys, maraming salamat sa panonood. Sana po ay may natutunan kayo. Mabuhay po kayo at ang junjun ninyo. Bye!